So, operation clearing na naman ngayon ang mga hawkers mga kababayan. Ito po ay October twenty-one, ah, twenty-two, two thousand twenty-five, no?
Sana? Naiwan.
Sa
Ito, ito.
Yan.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, alam ko yan.
Pare. Ito, ito. Ito. Sa akin yung ano, yung... Ito, ito. Naku ng picture. Na, napapagalitan tayo rito. Napapagalitan tayo rito. Napapagalitan tayo rito, ate. Ito, lahat ng lola rito. Ito, ito. Yan, yan din. Una ng picture. Bago tayo. Una ng picture. Bawal picture dito. Ito, ganito rin ha. Ate, kukunin ko yung panukod pag hindi nyo binawasan ha. Ah, sige, sige ha. Nakuna ng ano, nakuna ng picture eh, ha. Hindi po pwede ito sa mesa terminal ha. Pare, ikaw rin ha. Huwag mo na ibalik sa gano'n, pare, kasi yan ang nakuna ng picture. Ano tayo? Kaya dito kami nagsimula. Ito, ito. Reklamo lang tayo ha. Ito. Ito nyo lang. Ito, ito. Sobra to. Sobra to. May, may reklamo tayo. Ganun nyo lang po yung mga lola nyo. May reklamo lang tayo. Lahat ng lola, ganun nyo lang. Hindi nyo bawas nyo, i-adjust nyo. Pakisuyo, pakisuyo. May reklamo tayo, may reklamo. Pakisuyo lang. Pag umulan, pwede nyo iladlad. Pero pag walang walang ulan, pakisuyo lang po, may reklamo tayo. Ah, pakisuyo lang po ha, pakisuyo. Tatanggalin ko yung mga ano. Pakisuyo lang po. Yes, yes. Pag umulan natin, pwede nyo iladlad ha. Pero ganito ano, hindi tayo makalusot sa mga boss eh. Pasensya na kayo, pasensya na kayo. Pag umulan, ladlad nyo.
Sige, sige. Mo lang tayo, ate, pasensya na kayo. Hindi ko pinakikialaman yan, kaya lang. May reklamo tayo. Ay, ayos natin yung mga lona. Huwag nyo na isobra yung mga lona. Pag umulan, laglag nyo. Pakisuyo lang, pakisuyo. Ganun, ganun. Sabihin nyo lahat.
Oo, itulak na lang.
Yan na lang yung ano.
Yun na babae napapasa ko na.
Kaya nga, tako na niya eh. Ay. Layo mo sa akin eh.
Wala na to, dito bantay ko.
Daan kasing ganyan truck kasi oh.
Hmm? Kain. Ah, oo.
Kuna mo ako.
Dito nakakatuwa eh. Kapag nakita ka, tanggalan. Oh, di ba? Tanggalan na agad, oh.
Yung bra mo, kuya, sobra yan.
<laughs> Oy, yung bra daw ni mo kuya, sobra.
Kuya, panty. Kuha ka panty.
Panty, pahingi raw panty.
Hindi na eh. Pasok ka na sa ano, ating yero. Kuha ka dyan. Isa pa.
Plastic niya. Maraming malalaki. Ah, may dalang tagas, may tagas, may tagasungkit na talaga.
Yes, pinaghandaan na talaga.
Oo, dati General Sukat, ngayon General Sungkit.
Ako hindi mamaya, hindi ko na itutulak yan. Ako na mga...
Linis ngayon ng ano ha, dito? Ano ito? Ilaya?
Ilaya, ilaya po, ilaya.
Oh, linis ngayon ng Ilaya. Oh. Tingnan mo si Kuya, very good. Didadampot na agad yung mga basura niya.
Ah, sa taas.
Bossing, pagilid na konti, bossing.
Taas, taas.
Do, very good talaga dito. Linis, oh.
Yeah.
<laughs> At least na kahit araw-araw mo silang iniikutan dito, medyo natuto na yung iba talaga.
Lagpas lang naman ang kinukuha ko eh.
sixty pesos lang yun. Kabit mo na kayong payong ta.
Kapit ko na yung payong nyo, mainit.
Kabit niyo.
Payong, oh.
Kabit niyo payong niyo, mainit!
Payong ikabit, huwag lalawit ang tinda.
Kawawa naman yung mga vendors. Basta.
Kapit na.
Payong lang. Latag ang payong, ang paninda huwag sumobra.
Huwag lalalampas.
Payong lang.
Oo. Kasi baka iitim yung mga tindero, tindera.
Sige, sige.
Uy.
Ay, pinapakakabit sa inyo.
Payong open.
Thank you po, thank you.
Latag yung sobra, amin.
O, yung sobra, huwag lang magsobra.
Payong pwede. Sige, lagay payong, mainit. Pero yung sobra, amin. Payong latag. Sige. Latag nyo payong. Paninda sobra, amin. Pwede payong latag. Pwede pala payong. Latag yung paninda nyo, huwag sumobra, amin yun.
Pwede, pwede payong.
Payong latag.
Oo.
Payong latag. Payong pala, sabi ni Sir Zapata, latag.
Latag payong.
Oh, wala. Tatagnan nyo kay baka magitim na kayo dyan.
Okay. Hindi yung payong, yung mga paninda. Latag payong.
Kumukupa ng paninda namin sa ano.
Ha?
Kakamat.
Ah, oo. Paninda, huwag sumobra. Mainit eh. Pinagpapawisan ng itlog ko. Kaya bata, huwag lang sumobra payong. Paglagpas niya, latag. Hoy, hoy, dalawa.
Payong nyo lang kabit, ha?
Ayos nyo.
<laughs> Huwag na yung lagpas.
No.
Ayaw na lagi magdamit eh.
Kaya namin, kasama kayo sa kuwan, okay.
Aray ka! Aray!
Ay, sobra.
Okay. One, two, four, five, nine. Siyam. Kapili plastic yun.
Tinakpan yung dulo ng bubong.
Tinakpan ko yung bubong eh. Pantay lang tayo rito. Ay, hindi ko napansin yun.
Okay lang, okay lang. Isa-isa lang.
I, ano mo, pantay ka sa ilalim mo, sa ibabaw, ano ka? Katulad lang nga rito, ganito lang, ganito. Kaya, yun nga.
Sa consumer yan.
Ah, buyer pala. Sorry po. Sorry po. Eh, naglili- Ano yung sobrang buwis?
Umupo lang ako. Aba, nagiging bakla ka na ah.
Ito, wala rin to dito. Oh. Tanggalin mo to, ate. Tapos, pagsabi ka kay Mercy, pinatatanggal kita. Ito, ito, sobrang to. Ha? Kasi hindi po pwede kaya, no? Nag, nagsunuran sila, di ba? Tatanggal mo to, pagbalik namin mamaya tanghali, kukunin namin yan. Ito, ito. Simula rito.
At least may pasabi sila, no?
Simula rito, ate. Hanggang dito. Kailangan kausapin ako ni Mercy. Sabi mo, pinatat pinatatanggal ko yan. Sobra sa guhitan, ate. Lahat kayo sumobra na.
Sige po.
Ah, mamaya kukunin ko yan, ha. Magsabi na ako sa'yo.
Yung wala po dun sa may...
Oo, ako pinatatanggal ko. Kaya kung approve sa kanya, nag-usap sila na ng madam, okay na ako. Pero hanggat di na sinasabi sa akin na approve yung peso mo, sobra kasi isang metro. Ayun ang guhit eh, ha? Walang sama na loob, ate, ha? Salamat. Dito lang tayo, nanay, ha? Yan, ito, okay to. Sige. Nakalagay doon. Ano mag-worry ka dyan, ha? Ano ba natin?
Kahit pa ba Papasok yan dito.
Display. Tama lang, ate, ha?
Ito kay ate.
Hmm? Pinatid mo na? Ah, sobra yan.
Oh, antayin niyo ako dito ha. Huwag mo ako iwanan.
Alisin mo, kuya.
Hindi ko alam yan.
Tandaan niya, may walking tayo dyan, ha?
Ate, pagbalik namin.
Ah, sige kuya.
Tandaan mo yan dyan, ha?
Oo.
Yan, ha?
Na ano, short, tsaka
Op, may sobra oh. Ano to? Sobra ba ito? Ah, bayad pala.
Ako po ang sobra.
Ha ha ha!
Dala-dala pananggit na talaga.
Oh, isa lang daw ha, isa lang. Oh, isa.
Sino? German, nandyan?
Oh. Anong reklamo?
Ay, bate na yan! Yan!
Anong reklamo?
Sige, sige, sige. Ano natin yan? Kaintindihan, walang tampuhan ha. Walang awayan ha. Okay yan ha, sinabi ko lang ha. O mamaya ha.
Adi!
Pauwi mo na. Uwi mo na. Eh, tama nga naman, nandyan sa harap. Ano papasok na? Ha? Sige. Ano ba yan?
Oh, sige, di ako nakukuha. Magaling pala ako.
Yan. Eh! Eh!
Silipin lang si Lowe kung meron tubig kay.
Yung ano, yung lona, ba? Sobra ito, lona nito.
Uy, si Lucy. Dadon si Lucy.
Yung dalawa, pasok sa loob.
three eighty ang pinakamalaki.
Uy, sarado na naman dito. Ate! Sarado ulit ko rin ito.
Uy. Kuya Dan.
Mamaya, magkunguha na kami ha.
Kuy.
Kuya, ayusin ko, ayusin ko. Bigyan nyo lang ng daanan yung tao. Bigyan nyo ng daanan yung tao. Bigyan nyo ng daanan.
Hoy, patanggal to kay mamaya.
Kahapon, very good na. Ngayon na, not good na sila. Like ko, ang aking bag.
Hindi tayo mag-Starbucks?
Yan ang vendor kasama niya. Kuya, dito, pinag-dito na kayo dito eh. Baka daan lang na maayos, ha? Pakisuyo lang, pakisuyo. Magsamahan tayo na maayos.
Oh, dito maganda talaga dito.
Yo! Bakit na kayo nagdaan sa harapan? Ano ba yan? Okay, mabilis lang kuya ha.
Ito tayo ta. Diba? Ang ganda na dito.
Be, send ko sa G C, ano mo ah, messenger mo.
Yo!
November four.
Oops.
Turo-turo. Uy!
Nakasirado daw.
Ano eh? Ano yan? Wala naman katala tao.
Sila po nagsasara.
Natin natin.
Ayaw sinasarado, ayaw lang pakita eh.
Ayan ate ha, pinatanggal ko ha. Kailangan ganun din kayo ha, walang magsasara ha. Oh, sige, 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 sige. Approve, approve. Salamat, salamat. Pasensya na kayo. Kuya, pasensya na kuya ha. Dadaanan niyo ito pare. Lahat yung isa dyan, lahat yung isa. Tapos pagkakayara, tawagin niyo ako.
Sige, lakad tayo dyan. Okay. Okay yan, dyan, Bal. Bal. Wala na dyan, okay na oh.
Meron, meron, nadaanan naman.
Okay. Okay nga, walang ano.
Okay naman ta.
Gano'n siya yan? Pasok mo yan, pasok mo muna. Baka mako yan.
Pasok mo lang.
Ang galing mo talaga, Marivic.
Siyempre, malakas na sa akin eh.
Ano, Marivic? Eh, hindi siya malulusutan. Ang yabang mo kung malinis ka.
Malinis, perfect,
Okay, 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 okay.
Ay, sorry.
conditioner.
Oo, sige. Kaya nga dito. Ang yabang kung malinis, mo bilang ina tayo. Ah, nag-stroke ba?
Huwag na nyo.
Eh, wala ka naman sinasabi.
Huwag mo na, huwag mo na makipag-anuan. Hindi, wala akong
Kanya kanila na yan? Ha?
Dito rin ta, sa Suwa.
Kuya, pakisabi sa may-ari. Tagalin to.
Meron mo.
Ilang metro?
Ha?
Ilang metro?
Ayan mo, ang ano.
Magkano?
Eh, hindi.
Dito eh.
Kasali naman po yan. Ano?
Mamaya kumuha, tignan mo pa kayo.
Alam niyo ganun. Oy, ano raw, yung walker.
Bakit sir, tignan ko ilang metro? Pagka isang metro lang binayaran niyo. Ito lang.
Eh,
six hundred. Ano pangalan niyo, ate? Isang metro lang binayaran niyo, ate.
oo, oh, oh, yun lang po kasi alam namin na ano.
Dagdagan, dagdagan mo kayo pagka susunod dito.
Apa.
Sabihin mo kay puntahan ka, isang metro.
Ah, alam po yun.
Pagka susunod, kilala mo siya, yung dating kagawad dito.
Oo. Apa.
Sige, sige. Ano? Hoy! Tayo ka na dyan, pare.
Yun doon pa, oh. May, may kartilya.
Ayan, tignan natin yan. Ano ha?
Ano oras na ba?
Alas dose.
Wala, bantay ko.
Galing talaga ni nanay, ang bilis.
Kaya na yan. Simpleng tulak yung uh, pa natin. Ang galing mo na yan.
Walang laman to.
Kaya nga, o kaya nga, okay naman. Hindi kita naman sila yan eh.
Walang laman to.
Alisin mo na, walang naman ito.
Wag.
Ito na lang siya, ano? John.
Laki mo.
Ano yan? Ano nyo? Alisin na, kuya. Ito, tanggalin yan, ha? Ito, kuya. Bawal kasi ito.
Sige po, tanggalin po na yan.
Pagdaan namin, wala na to, ha?
Apo, apo.
Isang tuwid lang tayo. Dito lang, ha? Isa lang, isang kaldero lang.
Sige po, sige po.
Ha? Nag-usap na tayo, ha? Isang kaldero lang.
Sige po, boss. Sige po.
Ito, sobra ka sa isang ano, pare, ha? Ito, ano na to? Tanggalin yan, ha? Bawasan, bawasan yan. Ano yung mga motor to? Ano ginagawa mo? Okay, pare, huwag mo nang lagay ng pare. Ito ba, kuya? Ano tema? Kuya, tulad mo ng konti rito, ha? Ano ito, ate? Ano na to? Papatanggal to, ha?
Off niya, bago mamaya.
Yes, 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 yes.
Isang ano lang kayo sa pamilya. Wala problema. Ito, kanino to?
Yan, kaya yan, sir. Kay nanay, eh, ano pangalan nun?
Ito ha, kakarga na natin yan.
O sige po, kay Ate Edna po yan.
Ano na to? Kumuha ba kayo ng ano, ng hawker's permit? Kumuha kayo hawker's permit.
Kaki-clearing lang kapon ng ano ay, Antigo.
Ay, puta, bata ko. Bata na ate siya.
Wala po, wala pa yun.
Diretso, diretso!
Shout out! Shout out!
Oo, oh, malakas pa. Bakit? Sa Bohol. Ah, Tunnel. Di pa lang, Mindanao yata, Mindanao.
Go na rin.